I never really know what's going on.
Okay? Okay ba? <laughs> It's a beautiful day dito sa Calgary, Alberta, Canada na kung saan medyo malamig na. So naka light jacket ako ngayon. Hindi pa naman siya technically winter. Actually, fall na yung season ngayon. So mapapansin nyo yung mga kulay ng dahon sa likod. Yellow na siya, pa-brown na, and ano sa Tagalog yun? Tagsibol. Hindi siya tagsibol. Tag-ulan? Hindi siya tag-ulan. Tagtuyot? Hindi. Anong tawag sa fall? Taglagas. <laughs> So yun, taglagas na ang season dito sa Canada. So medyo malamig ng konti. Hindi naman siyang sobrang lamig talaga. And napakaganda ng araw kaya magke-create tayo ng napakagandang content ngayon. So let's go! At ayun no, napakaganda ng araw ngayon. Ang ganda ng view natin. Actually, maganda yung view ko. So, eto man yung gusto kong gawing background, yung mga building, pero against the light siya. So, dito na lang. Mas maganda yung kuha dito eh. <laughs> So, isang napakagandang araw na naman dito sa Canada. And syempre, maganda rin yung pag-uusapan natin. Yung somewhat na may kabuluhan siya. Yung bang may mapupulot tayong aral. Hindi lang siya yung as in na walang kwenta talaga. <laughs> So, isi-share ko lang kung nasan tayo. Condo units na malapit sa, ano ba yan? Ang ingay ng mga ibon. So, malapit siya sa downtown Calgary. Actually, downtown na nga ito kung tutuusin, no? So, ayun. Yan ang, ano ba yan? May kalapati ba? May kalapati ata yung ingay eh. So, nahuli mo yung tropa, naaktuhan mo yung tropa na nag-cheat sa partner niya. Ngayon, sasabihin mo ba to? Isusumbong mo siya? Or hindi? Ay, ang gandang question yan na. <laughs> Oo nga no, napaka-serious ng question na to. Ngayon lang siya nag-sink in sa akin. Kakampihan mo ba yung tropa? Or isusumbong mo siya sa partner niya?
Ewan eh. Hindi kasi ang kadalasang nangyayari is, lalo na ngayon, sa sitwasyon ngayon, madalas hindi sila sinusumbong eh. 'Di ba? Kasi nga tropa. Hindi mo naman obligation talaga, hindi mo naman trabaho na somewhat na protektahan yung relationship nila to the point na ikaw tong, yung bang magsusumbong sa bawat galaw ng tropa mo, hindi ka naman ganun eh. Pero at the same time, ang hirap din niyang konsintihin yung mga ganong klase ng tropa na nag-cheat sa mga partner nila. At the same time, ang hirap din kasing mangialam, right? Ang hirap mangialam sa mga ganyang relationship eh. So, ngayon, kapag sinumbong mo, ikaw tong si rat, <laughs> ikaw tong si snitch, kung kinonsinti mo rin siya, hindi rin maganda. Hindi rin siya maganda. Kuha ba yung background natin? Napakahirap din niyang topic eh. Kasi nga, <laughs> hindi ko alam, men. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ngayon, depende siya. Depende siya sa sitwasyon, right? Ngayon, kung text or chat, may kachat siyang iba, may katawag siyang iba, hindi natin alam eh. Baka friends lang naman sila, 'di ba? Friends lang sila ng tropa. That's it. Gaya ng sabi ko kanina, somewhat na medyo, <laughs> ayan, pintura siya, hindi siya madumi. Oh. Somewhat na mahirap yung topic na to ah. <laughs> Ngayon ko lang siya na-realize. Ano ba yan? Sa tingin ko kasi sa mga relationship, lalo na ngayon, tol, ang hirap din niyang, ang hirap makialam. 'Di ba? Ang hirap mangialam sa sitwasyon ng iba, sa relationship ng iba, lalo na kung tropa mo pa. Kapag kasi, <laughs> defensive, di ba? <laughs> Parang defensive na kaagad, ayaw sabihin. Kasi, lalo na sa mga magtotropa, di ba? Andun yung bond, andun yung friendship nyo. So, kung ikaw tong magsusumbong sa girlfriend niya, partner niya, na naaktuhan mo siyang may katawag na iba, may kasamang iba, ngayon, inalam mo ba kung yung kasama niyang yon is somewhat na may relationship sila or baka friends lang, di ba? So sa akin, minsan maganda yung, ayan, humangin na oh. <laughs> Papalapit na talaga ang winter dito sa Canada. Manipis lang tong suot ko, hindi ko alam kung ano yung temperature ngayong araw. I think nasa less than 20 degrees. So malamig siya ng konti. Actually, kahapon or nung isang araw, nasa 8 degrees Celsius. So malamig na yung temperature. Bakit ako? Bakit ako yung magsusumbong? Hindi ba pwedeng ibang tropa? Ako lang ba yung nasa circle nila? Di ba ang dami naman? <laughs> Hindi kasi, eto yung mangyayari niyan. Right? So, mawawalan ka ng, if ever man, di ba? If ever man na totoo, nag-cheat nga yung tropa, sinabi mo sa partner niya, sinabi mo sa girlfriend niya. So ngayon, Kinampihan mo yung side ng girl, sa side ng partner niya, instead na sa side ng tropa, right? Ngayon, hindi ko sinasabing mali yung ginawa mo, hindi ko rin siya sinasabing yun yung pinaka the best na move, pero kasi mawawalan ka ng tropa, at the end of the day, hindi ka naman talaga, wala ka namang status, wala ka namang relationship sa kapartner niya eh. Alam mo yun? Tsaka, hindi mo alam yung pangyayari, hindi mo alam yung sitwasyon. Yung tropa eh, siya dapat yung mag-handle ng problema eh. Bakit ka nakikisawsaw dyan? Para sa akin, yung pinaka the best na move is, kakausapin ko yung tropa. Sasabihin ko sa kanyang, yo, hindi maganda yan. Di ba? Hindi maganda. Hindi yan dapat ginagawa ng tunay na gentleman. Right? Once na sinabi mo sa kanyang hindi mo dapat ginagawa yan, tapos pinagpatuloy niya pa rin, hindi ko naman siya sa isusumbong sa girlfriend niya, sa partner niya. Ang akin lang, kumbaga labas na ako dyan. Friendship over na. Oh, yun. Mas magandang tactic na lang yun kaysa yung ako tong si snitch, 'di ba? Snitch. Ikaw si nagsumbong <laughs> sa girl niya. Hindi rin maganda yun sa tingin ko. Para sa akin, as someone na may care sa tropa, sa friend, kausapin mo siya. 'Di ba? Kailangan itulungan mo siyang maitama niya yung way niya sa relationship, right? Madami yung kukonsintihin na lang, 'di ba? Wag na lang, pabayaan na lang. Gusto niyang mag-cheat eh, pabayaan na lang, right? Hindi rin siya magiging maganda in the end. Hindi man ako yung magsabi, ibang tao, or yung mismong girlfriend niya or mismong partner niya yung makakaalam din na nagloloko yung boyfriend niya. So, sa tingin ko, ayun, kung may care ka talaga sa tropa mo, sa friends mo, dapat mo siyang sabihan. Dapat yung bang maging genuine yung care mo sa kanya na, yo, hindi maganda yan. Diba? Hindi dapat ganyan. May jowa ka, may partner ka, dapat hindi ganyan. Right? Kasi kung kukonsintihin mo siya, eh anong pinagkaiba nyo? Diba? Parehas kayong what? May tinatagong lihim to the point na may isang tao dyan na, let's say itong girlfriend niyang to, yung partner niyang to, maayos naman yung turing niya sa tropa mo, 'di ba? Genuine naman yung relationship nila. Kaso nga lang, itong tropang to, makulit siya. It's either loyal ka sa isang tao or hindi. Yun lang naman yun eh. Yun lang yung choices na meron ka. So ngayon, hindi mo naman pwedeng sabihin na Monday to Friday, loyal ako sa girlfriend ko, sa boyfriend ko. Pero tuwing weekends, nakikipag-usap ako sa iba, nakikipag hangout ako sa ibang lalaki, babae. Matatawag mo ba siyang loyal? 5 days a week, loyal siya. Twice a week, hindi siya loyal. Pwede bang 100% loyal yun? Hindi. Diba? So, it's either loyal ka na tao or hindi. It's either faithful ka or hindi. It's either cheater ka Or hindi. Balang araw, what if sa kapatid mo nangyari? Kapatid mong babae. 'Di ba? Sa pinsan mong babae, nangyari yung ganyan. Sa akin, ayoko ng ganong vibes, yung ganong energy. Sa tingin ko, hindi ko rin siya gugustuhin na maging friend eh. If ever man, 'di ba? Na, nakita mo nang, ganito yung trato niya sa ka-relationship niya. Hindi siya straight, hindi siya loyal. I think that's it. FO na talaga, friendship over. So ikaw, ano yung magiging solution mo? Sasabihin mo ba sa kapartner ng tropa or kukonsintihin mo lang? Maganda yan. So anyway, hanggang sa ating next na walang kwentang usapan. Actually, may kwenta naman siya. Ang best move is iwasan. Iwasan mo yung mga taong ganun. May bad habits. Yes, let go mo yung tropang ganun, di ba? Friendship over. Kasi yung bad energy na yun, hindi talaga maganda. Hanggang sa ating next na walang kwentang usapan. See you, bye!